Naisip mo na ba kung ang isang simpleng sandali ay maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang susi para buksan ang kasaganaan, biyaya, at pagpapala ay nasa iyong mga kamay ngayon? Isipin mong isulat lamang ang tatlong simpleng numero, 888, sa isang piraso ng papel, at masaksihan mong magbago ang iyong buhay. Walang kalokohan, walang pandaraya, kundi ang lakas ng uniberso na umaayon sa iyong layunin. Manatili ka, dahil ang mga susunod na matutuklasan mo ay maaaring magbukas ng mga pintuan na hindi mo inisip na posible. Handa ka na bang pumasok sa agos ng tadhana? May mga sandali sa buhay na ang lahat ng bagay ay nagkakasunod, kapag ang uniberso ay bumubulong sa atin, tinutulungan tayong makatagpo ng mas mataas na layunin. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang enerhiya ng mga numero ay may malalakas na alon na kayang humubog sa ating realidad. Ngayon, magto-focus tayo sa isang numero na may espesyal na kahulugan, 888. Hindi ito basta-basta numero, ito ay simbolo ng kasaganaan, biyaya, at ang walang katapusang agos ng pagpapala. Ngunit paano nga ba mababago ng numerong ito ang iyong buhay? Sa simpleng pagsulat nito, itinatakda mo ang iyong layunin para pakinggan ng uniberso at dahan-dahang dalhin ka patungo sa kasaganaan na matagal mong pinapangarap. Hindi ito mahika, ito ay manifestasyon. Nakikinig ang uniberso kapag ang ating puso ay nakaalin sa ating mga nais. Kaya, handa ka na bang buksan ang pinto ng iyong mga biyaya at magsimula sa isang hinaharap na puno ng walang katapusang posibilidad? Halina't tuklasin natin ang kapangyarihan ng 888 ng magkasama. Pag-unawa sa kapangyarihan ng 888. Ang mga numero ay laging may mahalagang pwesto sa kasaysayan ng tao. Sa kulturang Filipino, hindi lamang basta simbolo ng matematika ang mga numero, pinaniniwalaan nating may dalang espiritual na enerhiya ang mga ito at may kakayahang impluwensyahan ang agos ng ating buhay. Ang numerong 888 ay isa sa mga numerong may espesyal na kahulugan at ang kanyang presensya ay hindi isang pagkakataon. Isa itong senyales mula sa uniberso, isang makapangyarihang mensahe na ang kasaganaan at pagpapala ay malapit nang dumating. Ngunit ano nga ba ang nagpap-special sa 888? Simulan natin sa pag-unawa sa simbolismo ng numerong ito. Sa numerolohiya, ang walo ay isang numero na kumakatawan sa walang hanggan, balanse, at material na kayamanan. Kapag ito ay lumalabas sa paulit-ulit na anyo tulad ng 888, ang enerhiya nito ay lumalakas, pinapalakas ang mensaheng dala nito. Sa pamahiin ng mga Filipino, ang numerong 8 ay madalas na naugnay sa ideya ng swerte at tagumpay. Isa itong numero na nagsisilbing senyales ng pagkakaalin ng pisikal at espiritual na mundo na nagdudulot ng balanse sa pagitan ng material na mga hangarin at espiritual na kasiyahan. Bakit ito mahalaga? Dahil ang numerong 888 Ay paalala na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa yaman sa pinansyal, ito ay tungkol sa kasaganaan sa lahat ng anyo. Maaaring ito ay yaman, kalusugan, pag-ibig o espiritual na paglago. Sa tradisyon ng mga Filipino, nauunawaan natin na ang mga biyaya ay dumadating sa maraming anyo at hugis. Ang kasaganaan ay hindi lang isang numero sa iyong bank account, ito ay ang kalusugan ng iyong pamilya, ang kalusugan ng iyong katawan, ang kapayapaan ng iyong puso, at ang agos ng mga oportunidad na dumadating sa iyong buhay. Ngayon, isipin ito, matagal ka nang nagdarasal ng isang breakthrough, isang sandali na ang lahat ay parang nahulog sa tamang lugar. Malapit na ang sandaling iyon at ipinapadala sa iyo ng uniberso ang isang senyales. Kapag nakita mo ang 888, maaaring sa isang plaka ng sasakyan, orasan, o kahit sa iyong mga isipan, ito ay ang paraan ng uniberso upang kumpirmahin na ikaw ay nasa tamang landas. Nakakasabay ka sa enerhiya ng kasaganaan, at ang mga puwersa sa paligid mo ay nagsisimulang magbigay tugon. Ngunit upang tunay na mapakinabangan ang kapangyarihan ng 888, kailangan mong buksan ang iyong sarili sa enerhiyang ito. Sa espiritualidad ng mga Filipino, ang konsepto ng Pamahiin ay malalim na kaugnay sa araw-araw na buhay. Ang mga paniniwala ito ay hindi lamang tungkol sa swerte, ang mga ito ay tungkol sa paglikha ng tamang kapaligiran para mangyari ang magagandang bagay. Ibig sabihin, kailangan mong maging bukas sa pagtanggap at ihanda ang iyong isipan at puso na tanggapin ang mga biyayang para sa iyo. Kaya, kapag isinulat mo ang 888 sa isang piraso ng papel, kahit gaano pa ito kasimpleng tunog, isa itong pisikal na manifestasyon ng iyong layunin. Ipinapakita mo sa uniberso, handa na akong tanggapin ang kasaganaan na ipinapadala mo sa aking landas. Ang maliit na hakbang na ito ay nag-aalin ng iyong mga iniisip sa iyong mga hangarin at binubuksan ang pinto para pumasok ang kasaganaan sa iyong buhay. Mga ritual at pamahiin na kaugnay ng 888. Sa kulturang Filipino, ang mga ritual at pamahiin ay higit pa sa mga sinaunang gawi, sila ay mga daan patungo sa pagmanifesto ng ating pinakamadalas na nais. Ang kapangyarihan ng mga numero, lalo na ang numerong 888, ay malalim na nakaukit sa espiritualidad ng mga Filipino. Hindi lamang ito isang pagkakataon, ito ay isang simbolo na nag-ugnay sa atin sa mga hindi nakikitang puwersa ng uniberso, tumutulong sa atin upang mag-alin sa kasaganaan, pagpapala, at biyaya. Ngunit paano nga ba natin tatawagin ang enerhiyang ito sa ating buhay? Ang sagot ay nasa mga ritual na isinasagawa natin at sa mga paniniwalang pinahahalagahan natin. Matagal nang naniniwala ang mga Filipino sa mistikal na kapangyarihan ng mga numero. Isa sa mga pinakaprominenteng numero ay ang 8, na naugnay sa walang hanggan, balanse, at ang siklo ng buhay.
Kapag lumitaw ito sa paulit-ulit na anyo tulad ng 888, pinaniniwalaang pinapalakas nito ang kapangyarihan ng numero ng marami. Kaya't marami ang nagsasama ng 888 sa kanilang mga espiritual na gawi, mula sa pagsusulat nito hanggang sa paggamit nito sa meditasyon o iba pang mga paraan ng pagmanifest ng kasaganaan. Isang makapangyarihang pamahiin ng mga Filipino ay ang paniniwala na kapag isinulat mo ang numerong 888 sa isang piraso ng papel, lalo na sa unang araw ng buwan, ito ay maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Hindi ito basta aksidente, ito ay isang ritual ng layunin. Pinaniniwalaan na ang uniberso ay tumutugon sa layunin na nakatago sa bawat aksyon, at sa pagsusulat ng 888, ipinapakita mo sa uniberso na handa kang tanggapin ang mga biyaya nito. Ang akto ng pagsusulat ay nagsisilbing simbolo ng pagpapalakas ng iyong mga hangarin at ginugol na pagsisikap sa realidad. May isa pang paniniwala sa mga Filipino na kapag nakita mo ang numerong 888 sa iba't ibang anyo, tulad ng sa iyong orasan o maging sa iyong mga panaginip, ito ay isang mensahe na ikaw ay nasa tamang landas. Ang paulit-ulit na paglitaw ng numerong ito ay isang senyales na ang lahat ng iyong mga pagsusumikap ay malapit nang magbunga. Ito ay isang kumpirmasyon na ang iyong mga pagsusumikap at layunin ay naririnig na ng uniberso, at ang mga biyayang hinahanap mo ay malapit nang dumating. May ilan ding gumagawa ng maliliit na ritual upang palakasin ang kapangyarihan ng 888. Halimbawa, pinaniniwalaan na kapag inilagay mo ang isang piraso ng papel na may 888 na nakasulat sa iyong pitaka, o dala-dala mo ito, ito ay makakakita ng yaman at magandang kapalaran. Ang ritual na ito ay kaakibat ng paniniwala ng mga Filipino sa amulet o anting-anting, mga bagay na pinaniniwalaang may taglay na proteksyon o kasaganaan. Kagaya ng amulet na humihikayat ng positibong puwersa para sa may-ari nito, ganoon din ang numerong 888 kapag isinulat ng may malinis na layunin. Ang paggamit ng 888 ay hindi lang limitado sa papel, maaaring isama ito sa pang-araw-araw na buhay. Maaari mong visualisahin ang numerong 888 habang nagmi-meditate, lalo na kapag nakatuon ka sa iyong mga layunin at pangarap. Sa espiritualidad ng mga Filipino, ang visualization ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagmanifest ng mga nais. Sa pamamagitan ng pag-isip ng 888 sa iyong isipan, ikaw ay nag-a-activate ng batas ng atraksyon, nagpapadala ng mga vibration ng kasaganaan na umaayon sa uniberso. Ang gawin na ito ay nag-ugnay ng iyong panloob na sarili sa kasaganaan na naghihintay sa iyo. Isa pang karaniwang pamahiin tungkol sa 888 sa Pilipinas ay ang pagsusulat nito sa pulang papel. Ang pula ay itinuturing na kulay ng lakas, buhay, at swerte sa kulturang Filipino. Kapag pinagsama ito sa 888 Ang enerhiya ay nagiging mas malakas. Pinaniniwalaan na ang kombinasyong ito ay hindi lamang maghahatid ng yaman, kundi pati na rin ng pag-ibig, kaligayahan, at kalusugan. Ang pula ay kumakatawan sa dugo, ang enerhiya na dumadaloy sa ating mga ugat, at kapag pinagsama sa 888, pinaniniwalaan na lumilikha ito ng isang makapangyarihang puwersa na nagsusustento sa iyong proseso ng pagmanifest. Naniniwala rin ang mga Filipino sa konsepto ng sama-samang dasal o kolektibong pagdarasal. Kapag nagsasagawa ng mga ritual gamit ang 888, mas pinaniniwalaan na ito ay mas pinapalakas kapag ito ay isinagawa kasama ang pamilya o malalapit na kaibigan. Ang kolektibong enerhiya, na pinapalakas ng sama-samang paniniwala at layunin, ay pinaniniwalaang nagdudulot ng mga biyaya ng mas mabilis. Ang pagkakaroon ng ganitong komunidad sa espiritual na praktis ng mga Filipino ay nagpapalakas ng koneksyon sa uniberso, kaya mas madali at mas magaan ang iyong mga pagnanais na magkatotoo. Ang mga ritual at pamahiin na ito ay hindi lamang mga palabas, ang mga ito ay nakaugat sa paniniwala na ang uniberso ay tumutugon sa ating mga layunin. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga gawaing ito ng pananampalataya, ikaw ay aktibong nakikilahok sa paglikha ng iyong sariling kapalaran. Ang iyong enerhiya ay nagiging kaakibat ng kosmikong agos ng kasaganaan, at sa paggawa nito, iniimbitahan mo ang mga biyaya na pumasok sa iyong buhay. Pagmanifesto at ang daan patungo sa pagtanggap ng mga biyaya. Ngayon na naiintindihan natin ang kapangyarihan ng numerong 888 at ang mga ritual na makakatulong upang channelin ang enerhiya nito, panahon na para tuklasin ang mas malalim na proseso ng manifestation. Dito nagsisimula ang tunay na mahika. Ang manifestation ay hindi lang tungkol sa pagsusulat ng mga numero o pagsasagawa ng mga ritual, ito ay tungkol sa pag-aalin ng iyong enerhiya sa uniberso at pagiging bukas sa pagtanggap ng mga biyaya na malapit nang dumating. Ang numerong 888 ay isang makapangyarihang paalala na ang uniberso ay laging nakikinig, at ang iyong mga iniisip at layunin ay may kapangyarihang humubog sa iyong realidad. Sa espiritualidad ng mga Filipino, may malalim na paniniwala na ang ating mga iniisip at mga salita ay may bigat. Ang kasabihang kung ano ang itinanim, siya ring aanihin, ay isang kasabihang nagpapakita ng kapangyarihan ng layunin. Kapag nakatutok ka sa isang bagay, nagpapadala ka ng mga vibration sa uniberso, at ang mga vibration na ito ay umaakit ng kaparehong enerhiya. Ang susi ay tiyakin na ang iyong mga vibration ay nakaalin sa kasaganaan, at dito pumapasok ang kapangyarihan ng 888. Kapag isinulat mo ang 888 Hindi ka lamang naghahangad. Ipinapahayag mo sa uniberso na handa ka nang tanggapin, na bukas ka sa daloy ng kasaganaan. Ang aktong pagsusulat ay simboliko, ito ay isang uri ng self-affirmation at pagpapahayag ng paniniwala sa posibilidad ng pagbabago. Ipinapakita nito sa uniberso na ikaw ay kumikilos patungo sa iyong mga nais. Hindi ka lang naghihintay ng mga himala, ikaw ay lumilikha ng espasyo para maganap ang mga ito. Ang susunod na hakbang sa manifestation ay ang maramdaman na karapat-dapat ka sa mga bagay na nais mong matamo. Sa kulturang Filipino, may kasabihang, walang mahirap sa taong may tiyaga. Pinapaalala nito sa atin na karapat-dapat tayo sa ating mga pangarap, ngunit kailangan din natin ng pasensya at pananampalataya. Ang uniberso ay gumagalaw ayon sa sariling oras nito, at kung minsan, ang pinakamalalaking biyaya ay dumating kapag hindi natin inaasahan. Ang pagmanifest ng kasaganaan gamit ang 888 ay tungkol sa pagtitiwala, pagtitiwala na ang iyong mga hangarin ay malapit nang dumating sa iyo. Ang aktong pagsusulat ng 888 ay hindi lamang simbolikong hakbang, ito ay isang imbitasyon para sa uniberso na mag-alin sa iyong layunin. Habang nagsusulat ka, visualisahin mo ang iyong mga pangarap at layunin na nabubuhay. Isipin ang yaman, kalusugan, pag-ibig, at tagumpay na dumadaloy sa iyong buhay. Ramdamin ang mga emosyon na parang nangyayari na ito. Mas malinaw mong maipapakita ang iyong nais, mas malakas ang enerhiya na iyong ipinapadala. Sa kulturang Filipino, tinuturuan tayo na pahalagahan ang ating mga biyaya, gaano man ito kaliit o kalaki. Pasalamat ka sa mga biyayang dumating ay paalala na ang pasasalamat ay nagpapalakas ng ating mga manifestation. Kapag nagpapasalamat ka sa kung ano ang mayroon ka, binubuksan mo ang pinto para sa mas maraming biyaya na dumaloy sa iyong buhay. Ang enerhiya ng pasasalamat ay nagpapataas ng iyong vibration, kaya't mas madali para sa uniberso na magdala ng higit pang mga biyaya sa iyong buhay. Ang proseso ng manifestation ay kinabibilangan ng aksyon. Pagkatapos mong isulat ang 888 at itakda ang iyong layunin, magtuloy-tuloy na gumawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin. Ang manifestation ay hindi passive, ito ay tungkol sa pag-aalin sa mga oportunidad na dumaan sa iyong landas. Tiwala na ang uniberso ay gagabay sa iyo, ngunit kailangan mo ring maging handa na kumilos kapag dumating na ang pagkakataon. Tinuturuan tayo ng pamahiin ng mga Filipino na kapag kumatok ang oportunidad, kailangan nating maging handa na sumagot. Sa pamamagitan ng pag-alin ng iyong sarili sa enerhiya ng 888, ikaw ay naghahanda upang yakapin ang mga oportunidad na ipapakita sa iyo ng uniberso. Tandaan, ang uniberso ay hindi gumagalaw ayon sa iyong oras, ito ay sumusunod sa sariling ritmo.
Ngunit kapag na-align mo ang iyong enerhiya sa mga vibration ng kasaganaan, lumikha ka ng isang magnetic pull na humihikayat ng kasaganaan patungo sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit ang 888 ay isang makapangyarihang numero. Ito ay nagsisilbing paalala na kapag tayo ay nagtitiwala, nagvi-visualize, at kumikilos, ang uniberso ay makikipagkita sa atin sa kalagitnaan ng ating landas. Ang pagmanifest gamit ang 888 ay hindi isang one-time event, isa itong tuloy-tuloy na gawain. Bawat pagkakataon na isinusulat mo ang numero, binibigkas ito, o ini-visualize ito, pinapalakas mo ang iyong pangako sa iyong mga nais. Ibinabalik mo ang iyong sarili sa daloy ng kasaganaan. Bawat hakbang ng layunin ay nagpapalakas ng iyong koneksyon sa uniberso at nag-imbitang pumasok ang mas maraming biyaya sa iyong buhay. Kaya't patuloy na isulat ang 888, patuloy na maniwala, at patuloy na kumilos. Ang daan patungo sa pagtanggap ng iyong mga biyaya ay nakalatag na sa iyong harapan, maglakad dito ng may pananampalataya. Pagtiwala sa oras ng uniberso. Sa mabilis na takbo ng mundo, madalas tayong turuan na asahan ang agarang resulta. Sanay tayo na ang tagumpay at kasaganaan ay dapat dumating agad, na sa sandaling maghiling tayo ng isang bagay, ito ay agad na magiging abot kamay. Ngunit sa mundo ng manifestation at mga espiritual na gawin na gumagabay sa atin, may mas malalim na katotohanan na madalas ay nakakalimutan: ang uniberso ay gumagalaw ayon sa sarili nitong oras. At sa espiritualidad ng mga Filipino, may paniniwala na ang pagtitiwala sa timing ng uniberso ay mahalaga upang matanggap ang mga biyayang ating hinihiling. Lahat tayo ay nakaranas ng mga sandali ng pagka-impatient, hindi ba? May mga pagkakataon na isinusulat natin ang ating mga layunin, gumagawa ng ating mga hiling, at isinasagawa ang ating mga ritual, ngunit parang walang nangyayari. Naghihintay tayo, ngunit hindi dumarating ang mga resulta na tulad ng inaasahan natin. Ngunit heto ang katotohanan, hindi dahil hindi natin nakikita ang agad na mga resulta, ay hindi ibig sabihin na hindi nagtatrabaho ang uniberso para sa atin. Sa katunayan, ang uniberso ay laging gumagalaw, ngunit sumusunod ito sa sariling divine rhythm nito. Sa kulturang Filipino, tinuturuan tayo na ang lahat ay may tamang oras. Ang kasabihang ito ay nagpapakita na may likas na kaayusan ang mga bagay na nagaganap at ang pagmamadali sa proseso ay maaaring makasagabal pa sa ating paglago. Isipin mo ang isang buto na itinanim sa lupa. Ibinubuhos mo ang tubig, inaalagaan ito, ngunit hindi mo pwedeng madaliin ang proseso ng pagtubo at paglago nito. Kailangan nitong magkaroon ng oras upang mag-ugat, mag-develop, at mamulaklak bilang isang magandang halaman. Ganoon din ang mga bagay na ating iniiwagayway, kailangan ng oras upang mag-align sa enerhiya ng uniberso, upang maipakita sa pisikal na mundo at makarating sa atin.
Ang pagtitiwala sa oras ng uniberso ay hindi lamang tungkol sa pasensya, ito ay tungkol sa pananampalataya. Ito ay ang pag-unawa na ang lahat ay nangyayari sa tamang pagkakasunod-sunod, kahit na hindi natin ito nakikita gamit ang ating mata. Ang numerong 888 ay nagsisilbing paalala na ang kasaganaan ay nagsimula ng maganap kahit hindi pa ito nahahayag sa iyong buhay. Ang uniberso ay naghahanda ng mga tamang pagkakataon, mga tamang tao, at mga tamang oportunidad upang buhayin ang iyong mga pangarap. Ngunit magagawa lamang ito kapag dumating na ang tamang oras. At kapag dumating na ang oras na iyon, dadalhin ito ng uniberso ng mas malaki at mas magaan kaysa sa inaasahan mo. Tinuturuan tayo ng espiritualidad ng mga Filipino na pahalagahan ang mga siklo ng buhay. Tulad ng may mga panahon ng pagtatanim, paglago, at pag-aani, may mga panahon din ng manifestation. Minsan, kailangan nating dumaan sa isang yugto ng paghahanda, maaaring ito ay ang pagkatuto, paglago, o kahit ang pagtanggap sa mga pagsubok, bago ang manifestation ay ganap na magbunga. Ang mga pagsubok na kinakaharap natin ay hindi parusa, kundi mga aral na naghahanda sa atin para sa mga biyayang naghihintay sa atin. Dito pumapasok ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa paniniwala na ang iyong mga pangarap ay magaganap, ito ay tungkol sa pagtitiwala na ang lahat ng bagay ay nagaganap sa tamang oras. Ang uniberso ay hindi ka tinataboy o pinaparusahan dahil sa iyong pagka-impatient, sa halip, ito ay gumagalaw sa likod ng mga eksena, nag-aayos ng mga perpektong kondisyon para maganap ang iyong mga pangarap. Ang iyong trabaho ay panatilihing bukas ang iyong puso, magpatuloy na mag-alin sa iyong mga layunin, at magtiwala sa proseso, kahit na hindi mo pa nakikita ang mga resulta agad. Sa kulturang Filipino, may malakas na paniniwala sa pagsubok o mga pagsubok. Marami ang naniniwala na ang mga pagsubok na ito ay mga tests na ipinapadala ng uniberso upang makita kung gaano natin tunay na nais ang isang bagay, o upang turuan tayo ng pasensya at tibay na kailangan natin upang matanggap ang ating mga biyaya. Sa mga panahon ng paghihintay, mahalaga na manatiling nakatutok sa iyong nais at huwag magpaapekto sa mga duda. Ang uniberso ay sinusubok ang iyong pagnanais na lumago at ang iyong pananampalataya sa tamang oras nito. Kapag ikaw ay nanatiling matatag, kapag patuloy kang nagtitiwala at naniniwala, ang uniberso ay gagantimpalaan ka ng iyong mga hiniling, ngunit tanging kapag ikaw ay handa na para dito. Isang mahalagang aspeto ng pagtitiwala sa oras ng uniberso ay ang pagiging bukas sa mga hindi inaasahang daan. Minsan, ang paglalakbay patungo sa iyong manifestation ay hindi magiging katulad ng iyong iniisip.
Maaaring magdala ang uniberso ng mga oportunidad sa mga anyo na hindi mo inaasahan, at mahalaga na maging bukas ka sa mga hindi inaasahang biyaya. Sa kulturang Filipino, sinasabi natin kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Gayunpaman, minsan ang ani ay hindi katulad ng inaasahan, ngunit ito ay laging kung ano ang kailangan natin. Kaya't kapag ipinapadala sa iyo ng uniberso ang mga senyales, tulad ng numerong 888, o kahit na ipinapakita sa iyo na ang mga bagay ay hindi pa nasa lugar, magtiwala na ito ay gumagana para sa iyong kabutihan. Magtiwala na ang uniberso ay may plano, at ang planong iyon ay magbubukas sa tamang oras. Ang susi ay manatili sa estado ng alignment, panatilihing bukas ang iyong puso, at hayaan ang proseso na maganap ng hindi minamadali. Kapag nagagawa mong gawin ito, binubuksan mo ang iyong sarili sa mga biyayang inihanda na ng uniberso para sa iyo. Habang tinatahak natin ang pagtatapos ng paglalakbay na ito, mahalagang tandaan na ang kapangyarihan ng 888 ay hindi lamang tungkol sa numerong ito, ito ay tungkol sa paniniwala at layunin na nasa likod nito. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na ang uniberso ay laging gumagalaw, tinutulungan ka patungo sa iyong mga pangarap, at binubuksan ang mga pintuan ng oportunidad na maaaring hindi mo pa inisip. Bawat pagkakataon na isinusulat mo ang numerong 888, ikaw ay nag-aalin sa walang katapusang daloy ng kasaganaan na nasa iyong paligid na. Ang susi ay manatiling bukas, maghintay ng may pasensya, at magtiwala na ang lahat ay nagaganap sa tamang oras. Ang manifestation ay isang tuloy-tuloy na gawain. Nangangailangan ito ng pananampalataya, aksyon, at isang bukas na puso. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga ritual tulad ng pagsusulat ng 888, pag-visualize ng iyong mga layunin, at pagiging tapat sa iyong mga layunin, iniimbitahan mo ang uniberso upang magtulungan kayo. Tulad ng tinuturo ng espiritualidad ng mga Filipino, kailangan nating pahalagahan ang mga natural na siklo ng buhay, kaya't kailangan din nating pahalagahan ang mga siklo ng manifestation. Hindi lahat ng bagay ay nangyayari agad, ngunit sa pasensya, pagtitiwala, at paniniwala sa kapangyarihan ng uniberso, ang lahat ay mag-aalin sa tamang sandali. Ang landas na tinatahak mo ay nagdadala sa iyo patungo sa mga biyayang matagal mong hinihintay. Ang iyong mga aksyon, mga layunin, at ang iyong pananampalataya sa uniberso ay nagtutulungan upang ilapit ka sa iyong mga pangarap. Habang patuloy mong tinatangkilik ang proseso, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Ang uniberso ay sumusuporta sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Manampalataya ka rito, magtiwala ka rito, at malaman mo na ang iyong kasaganaan ay malapit nang dumating.